Magandang gabi sa atin lahat mga ka-idol dito sa aming lugar sa may Barangay Santo Niño, Parañaque, Gina. So nag-aabang kami sa lugar namin dahil malapit din kami sa ilog. So ayan. So medyo pasimula na yung ilog namin.
Shout out ka guys.
Ayan. Oo. Oh, shout out dyan sa mga nagbabantay dyan, yan. Ah, habang nagbabantay at medyo malamig, so kailangan namin nagpainit. Ayan. Ah, sa pamilya lang kawan, Dangkawan dyan, ayan. So ayan, bantay muna kami. Sana Lord, ah, yung bagyo na parating, ah, huwag na sana po itama ah, dito sa amin. Kaawaan mo po kami at sana po sa dagat na po matapos, Lord. Ah, patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, Lord. Sana tama na po. At dahil marami na pong uh, naghihirap po. Kayo na po ang bahala sa amin, Panginoon, sapagkat ikaw ay marunong maunawain at mapagmahal at mapatawad dahil ikaw ang Diyos namin lahat. Amen. So ayan mga ka-idol. So alerto lang tayo sa saan man tayo naroon. Ingat po tayo lahat and God bless po. Dahil huwag tayong mga mawala ng pag-asa at huwag matakot dahil kasama natin ang Panginoon. Dahil ang sabi ng Panginoon, at binibigyan tayo ng problema, mananalig, magpalakas, at manalig sa Kanya dahil hindi tayo pababayaan. Amen. Yan po yung uh, kabro ko. Ayan.
So, ito dito.
Pre, medyo okay na. Tumaas na talaga ang tubig natin.
Ay, tuloy luglog.
So, ang oras ngayon ay alas diyes. Kanina ay eight thirty, ngayon tumaas na. So, ito po kami sa may Barangay Santo Niño, Parañaque, Ilaya. Uh, nagbabantay po kami sa lugar namin. Yan na po, yung yung ano namin, tinan mo.
Angat yan, angat yan. Hindi ba patong natin? Tak na yan. Sisi, sisi.
Sa, saan man tayo naroon, so ingat po dahil hindi pa umuulan at hindi pa malakas ang hangin. So ito na po. Ah, uh, magdasal po tayo na sana wag na makarating po yung malakas na bagyo uh, sa ating mga ka-idol dito sa sa Luzon. Saan man tayo naroon, dasal lang po dahil sa Kabisayaan, gabi na po. Ayun yung pare ko, uh, naglilinis ng mga basura uh, para sa mga baha.
Anong pilay?
Okay. At ngayon po yung rep namin.
Walang yan. O, tulong ka, Winnie.
Ayan.
Winnie, patulong ko to ah.
Ayan.
Hindi, hindi ano rin yung ba, ano mo, gripo mo.
Oh. Oh. Para hindi lulutang.
Ay, hindi, lulutan to. Okay ba ito?
Ay, gamitin pala, pre. Pre, gamitin pala to. Ha?
Oh, yun, yun, yun.
Tuwan mo na ako sa'yo. Gamitin pala natin yun.
Ito lang po sa amin. Ingat po tayo lahat. Sama tayo na roon. Ah, wala pang ulan pero yung tubig tumataas na.
Yung gamit ko.
Ayan po.
Nakaready na. Ready to evacuate na rin. Pre, kahoy.
Ang oras ay alas diyes pa lang po.
Kahoy, gawa mo, pre. Tatayo ka na? Hindi, yung kahoy, yun, yun, yung upuan. Oo. Maganda natin yun yan. Ay, pasok mo yun dyan. Yan, ano yung umangat to? Ano umangat yung kaliton to, bakal to ah.
Ano dapat nilubog mo na yung rep mo?
Bakal eh. Ano umangat? Oh. Ito mas patungan to.
Yan.
Oh.
Oo, tama. Para.
Pwede patungan yan.
Okay.
Ito naka-vlog na agad yun eh. Hindi, pre, nakabalik tayo. Patulong yan eh.
Eh, anyway, siyempre yung lugar natin, safety natin. Ayun.
Kaya ako na ano dyan?
Ah, safety lang po kami sa lugar namin at saka sa konsihal namin. Ayan.